Samantala, napabilang ang bayan ng Jones at Maconacon, Isabela sa mga lugar na nasa red category o tinuturing na areas of grave concern sa local and national elections twenty twenty-five. Sa inilabas sa datos ng Commission on Elections, ang dalawang nabanggit na bayan ang natatanging lugar sa buong Rehiyon dos na kabilang sa red category sa kadahilanang sa mga nakalipas na eleksyon ay may naitalang election-related incidents, presensya at aktibidad ng mga rebelde at kaso ng serious physical injury. Samantala, kabilang naman ang bayan ng Benito Soliven, Burgos, Mallig, San Isidro at San Mateo Isabela sa listahan ng nasa yellow category sa Region two kasama ang apat pang bayan mula sa lalawigan ng Cagayan. Pasok rin sa orange category ang Ilagan City, San Guillermo, San Mariano at San Pablo kasamang lab-, ang kasamang lab-, labing isa pang bayan sa lalawigan ng Cagayan. Sa kasalukuyan, puspusan ang ginagawang paghihigpit ng hanay ang kapulisan upang masiguro ang maayos at payapang halalan ngayong taon.
Samantala, klase sa private at public school sa Poblacion Area sa Ilagan suspendido sa Lunes. Ang detalye ibabalita ni Idol Zaira Cuntapay.
Suspendido ang klase sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan sa Poblacion Area sa Ilagan City sa darating na Lunes, January thirteen, twenty twenty-five.
Ito ay alinsunod sa Executive Order Number three Series of twenty twenty-five na nilagdaan ni City of Ilagan Mayor Honorable Jay Diaz na naglalayong bigyang daan ang magaganap na National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Magaganap ang nabanggit na rally sa Ilagan City Sports Complex kung saan inaasahang nasa fifty thousand na mga individual at three thousand five hundred na mga sasakyan ang dadalo rito. Dahil sa bilang ng dadalo sa rally, inaasahang magdudulot ito ng mabigat na daloy ng trapiko na maaaring maging sanhi ng temporary closure ng ilang mga daan upang hindi makompromiso ang pagpasok at masiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral maging ang mga residente. Iminungkahi ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang suspensyon ng klase sa darating na Lunes. Kaugnay nito, naglabas na rin ng rerouting plan ang Public Order and Safety Management ng Ilagan para sa rally attendees at public and private vehicles.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division, ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young-looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!